Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 4 ng hapon. Rosmar Tan umatras na sa kanyang pagtakbo bilang konsehal ng Maynila. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Formal na ngang umatras sa kanyang kandidatura bilang konsehal ng unang distrito ng Maynila ang internet personality at businesswoman na si Rosemarie Tan o mas kilala bilang Rosmar. Tumungo ito sa Commission on Elections headquarters sa Intramuros, Maynila ngayong hapon para ihain ang kanyang statement of withdrawal. Pero hindi ito tinanggap ng main office dahil ayon kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco, doon dapat ito ipasa sa kung saan naghain ng Certificate of Candidacy si Tan. Sa aming pakikipag-usap sa kanya, sinabi nitong napagtanto niya ang ayaw niyang maging politiko at gusto niya lamang magbigay ng tulong sa mga kababayan na kaya niya naman umanong gawin kahit wala sa pwesto. 3 buwan na ring buntis si Tan at anya, ito rin ang binigay na senyales ng Diyos para tuluyan ng huwag ituloy ang pangangandidato. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve. Samantala, Pangulong Bongbong Marcos tiwalang hindi matitinag ang 2025 national budget kahit pa kinwestiyon sa Korte Suprema. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Abante Radyo Live Report.
Eileen?
Kim, kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi matitinag ang 2025 national budget kahit pa kinuwestiyon ang legalidad nito sa Korte Suprema. Sa ambush interview sa Pangulo sa Cebu City, sinabi nitong tiniyak sa kanya ni Solicitor General Menardo Guevarra na solido ang 2025 General Appropriations Act sa aspeto ng pagiging constitutional nito. Natatawang sinabi ng Pangulo na nabasa nito ang ilang argumento sa isinampang petisyon ng oposisyon pero ipinapaubaya na niya nito kay Solgen Guevara ang pagsagot sa Korte Suprema. Sinabi ng Pangulo na hindi nito maubos maisip kung bakit pinag-aksayahang magsampa ng petisyon dahil napakahirap niya na ang ipinipilit na paniwala ng mga grupong naghain nito para questionin ang legalidad ng 2025 GAA. Malaki ang paniwala ni Pangulong Marcos Jr. na malakas ang posisyon ng gobyerno laban sa mga nagpetisyon kaugnay sa iginigiit na blankong line items sa 2025 GAA. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.